Kanina po, nakita ko po kayo doon sa grupo po ninyo. Nagagalit po kayo, nagwawala kayo. Kasi nga, ang sabi nyo, nasaan na ang bayad sa atin? Bakit wala pa? Bakit yung isang jeep bayad na? Tayo sa isang jeep na to wala pa.
Ay, yun nga po eh, dahil dalawang jeep po kami.
Opo.
Yung isang jeep po, hindi nabayaran, pero yung isa po eh nabayaran.
Bayad na.
Opo.
Taga saan po ba kayo, sir?
Taga Tanay Rizal po, sa Sampaloc.
Tanay Rizal. Magkano po ba ang per ulo ng pagsama sa rally?
Eh, ang pagkakaalam po eh, 500 po yata.
500. Pinakain naman po ba kayo?
Meron naman pong pagkain.
Pero yung bayad, wala na wala
Wala po, yung isang jeep ay hindi nabayaran.
nabayaran. Sino po ba ang nag-recruit sa inyo?
Isa pong ano, pastor.
Pastor, brother.
Brother.
Sino, kilala niyo po ba yung pangalan?
Opo, si Brother Jerome.
Brother Jerome. Ano po, ngayon, first time niyo lang po bang ma-recruit?
First time lang po.
Ngayon po na nagkaroon po kayo ng experience na ganito, ano po ang maipapayo nyo pag may mga rally na pang ganito-ganito, na dapat pa ba silang sumama o hindi na dahil nagagamit po kayo?
Siguro dapat po muna pag-isipan, maigi kung talaga sasama ka sa raling ganun o hindi.
Opo. Opo. Pero kuya, kung kayo po tatanungin, naniniwala po ba kayo na inosente si Pastor Quiboloy?
Hindi po.
Hindi. Parang ginagawa niya, kumukuha siya ng simpatya para gamitin lamang po kayo.
Opo, opo. Parang salamat din po.
Maraming salamat kuya sa pag-unlock po. Magandang araw.
Magandang araw din.
Ano po pinaglalaban niyo po dyan sa rally ni Pastor Quiboloy dito sa Lawton?
Hindi ko po alam, sir, eh. Kung basta inalok po kami na sumama tapos babayaran daw po kami ng 1,500.
1.5.
Opo.
Magkano po ang natanggap niyo po?
100 lang po.
100 piso. Sapat po ba pamasahe po yon?
Tingin ko po, hindi po.
Kulang.
Kulang po, malayo pa po.
Simbahan po ba ang nagano sa'yo, ang nag-recruit, simbahan nila?
Opo.
Okay, salamat kuya. Magkano ang pangako sa inyo ng bayad para pagsuporta kay Pastor Quiboloy?
Sabi 500 daw eh.
500. Taga saan po ba kayo?
Opo. Taga San Jose, Bulacan po.
San Jose, Bulacan.
Opo.
Magkano pong nakuha nyo?
Eh, wala po eh. Tinakbuhan po kami, sir eh. Tapos pinakain na po kami. Iniwan kami dito.
Nakabas po ba kayo? Naka-jeep?
Naka-jeep lang po, sir.
Sa isang jeep, ilan po kayo?
Hindi ko po mabilang, sir, kung ilan kami, sir eh.
Okay, pero sir, yung pinaglalaban po ba dyan, naintindihan nyo po ba? Hindi.
Ay, hindi ko maintindihan, sir eh.
Basta ang usapan,
Basta ang usapan, sir, pag ano daw matapos, may 500 ang bayad.
500.
Opo.
Okay. Kanina nakita kita sa rally dito sa Lawton.
Super aktibo ka. Bakit kanina inaaway mo yung kasamahan mo dahil nga sabi niyo, bakit wala pa yung pera, kulang? Magkano po ba ang usapan sa inyo, boss?
Usapan namin, 2,000, 300 lang binigay.
Taga saan po ba kayo?
<laughs> Taga Tarlac po, bossing.
Taga Tarlac, pero 300 lang ang binigay.
Opo. Opo.
Naunawaan niyo po ba yung pinaglalaban niyo sa rally kay Pastor Quiboloy?
Wala po eh.
Ibig sabihin, pera lang ang kapalit.
Pera lang habol namin. Sa hirap ng buhay.
Okay. Salamat po.
<laughs>
Magandang araw po. Ano po ang pinaglalaban niyo po, kuya, sa rally po ngayon?
Wala.
Wala po kayong ipinaglalaban. Bakit po kayo sumali sa rally pong ito?
Para sa pera lang.
Pera. Magkano po ba ang pangako sa inyo?
1,000.
1,000 ang kapalit ng pag-rally na suporta kay Pastor Apollo Quiboloy.
50 binigay.
50 pesos? Pero hindi natupad yung 1,000. Taga saan po ba kayo?
Payatas.
Payatas pa. Kulang pa po yung 50 peso pamasahe mula Payatas. Salamat po, kuya. Po sa iyo. Kamusta po ang inyong pagdalo po sa rally po para po sa pagsuporta kay Pastor Apollo Quiboloy po?
Oo, wala.
Wala po.
Wala.
Bakit pong wala?
Kasi 1.5 yung ano sa amin, kaso nakuha lang namin 200.
200 pesos. Taga saan po ba kayo?
Taga Payatas.
Taga Payatas po. Kuya, meron po ba kayong ipinaglalaban sa rally pong to?
Wala.
Ibig sabihin, kuya, ang kapalit lang ng pagsama nyo sa rally ay pera.
Oo.
Yun lang. Wala kayo talaga ipinaglalaban. Okay, salamat po.
Ay, nung isang araw nandun kayo sa rally, di ba?
Hmm.
Oo, anong sabi?
Hindi po, lilinis ko lang pangalan ko.
Opo.
Kinuha kami dito sa mga kasamahan ko.
Mhm.
Pero ano, para siraan na yung ano, pero wala namang ano, kasi pira-pira ang laban.
Oo.
Kaya kami 100.
Sabi nilang ganun, kunyari, taga-Tarlac ka, sabi sa akin ganun ha. Kunyari, bibigyan kayo ng 2,000, para sa akin yun ha. Tapos kunyari, 300 lang binigay sa'yo, kunyari nagalit ka. Tapos ayun na acting, tapos binigyan kami tag 100.
Yung mga sinabi ninyo dun sa video, ha?
Tinuro lang. Tinuro lang sa amin.
Tinuro lang sa inyo.
Ay, nung isang araw nandun kayo sa rally, di ba?
Hmm.
Oo, anong sabi?
Hindi po, lilinis ko lang pangalan ko.
Opo.
Kinuha kami dito sa mga kasamahan ko.
Mhm.
Pero ano, para siraan na yung ano, pero wala namang ano, kasi pira-pira ang laban.
Oo.
Kaya kami 100.
Ah, binigyan kayo ng pera ng 100 para siraan yung rally.
Oo. Hmm.
Parang ganon. Sino nagbigay sa inyo?
Yung kay vlogger para yung ano yung assistant niya, si Edgar yung naalala ko.
Edgar ang kanyang assistant.
Oo.
Oo. Tapos in-interview kayo.
Oo.
Anong pagkakasabi sa inyo para...
Yun, sasabihin na ano, na babayaran kung magkano, taga saan, ganyan.
Oh.
Pasiraan lang.
Oo. Eh anong sinabi niyo para manira daw?
Eh, ano daw na ano, binayaran kami, ganyan.
Sa rally.
Oo.
Oo. Pero hindi naman, kung kayo lang, hindi naman kayo talaga magsasabi ng panin.
Hindi naman kami, sabi, wala kaming alam dyan.
Oo. Oo.
Paano na, wala kaming akalam-alam.
Kaya nga eh. Kasi sumikat.
Linisin ko lang yung pangalan ko.
Lilinisin niyo yung pangalan niyo.
Dapat hindi ganun yung ginagawa nila para ano, manira ng tao.
Oo. Oo. Pero halimbawa, bakit mo naman tinanggap yung pera na 100?
Dapat, taga rito rin kasi kami, wala kaming mga bahay eh.
Mm.
Siyempre, kaya bilang kapalit sa 100, eh, pumayag na kami.
Oo. Pero alam niyong mali din.
Oh, mali.
Oo.
Mali, pero ang dapat ang sisihin dyan, yung nagpa-vlog.
Oo, oo.
Diba?
Mm.
Kasi hindi man sana kami sasama dyan kung hindi siya nagsabi. Gusto ko lang mali sa pangalan ko.
Mm, mm. Oo.
Dapat humarap din siya.
Oo, oo. Kasi kumakalat din yung kayo sa social media, di ba?
Diba? Oo. Pati yung sa pamilya ko, hiyang-hiya na nga ako eh.
Mm.
Diba?
Mm.
Dapat ang sisihin dyan, yung kumukuha ng video.
Mm, mm.
Basta alam ko, kalbo yun eh. Tapos yung assistant niya, si Edgar.
Oo, oo.
Dapat sisihin nila yung ano tao.
Mm.
Kasi sa mga kasamahan ko dito, kinuha lang kami dito.
Mm.
Eh yun na nga, eh, akala ko kasi kung ano, kung maganda, eh, hindi pala maganda.
Mm.
Kaya nagtaka nga ako kung bakit ganun, na kumalat ka agad.
Mm. Okay, okay.
Dapat hindi nila, ano, dapat linisin, kaya dapat humarap siya dito.
Mm, mm.
Para malis ang pangalan namin lahat dito.
Oo. Ngayon lang 'to nangyari sa inyo na
For the first time sa buhay ko to na makita sa social media.
oo, dahil kumakalat nga kayo ngayon.
Nako. Pati yung pamilya ko to, nagagatagal sa akin.
Oo, oo. Okay, sige. At least nalinis mo yung pangalan.
Oo.
Lilinisin natin yung pangalan no ngayon.
Sa lahat ng ano, sa lahat na nanonood ngayon, dapat huwag niyo husgahan yung tao na ano, binayaran lang kami.
Mm.
Dapat sisihin diyan yung kumuha sa amin ito ng video, pati yung si Edgar.
Oo.
Kaya ko naman ituro sila eh.
Oo.
Pero kung alam ko lang na panirampuri lang pala yun eh, ba't tatanggapin ko?
Oo. Correct.
Di ba?
So oo.
Ganun kadali lang yun eh. Linisin.
So tinuruan kayo kung ano sasabihin.
Oo, tinuruan kami kung ano sasabihin. Dapat linisin din yung pangalan namin. Hindi yung kami lang maglilinis.
Oo.
Dapat siya rin magsasalita.
Mm. Eh ngayon, okay na yan. Malilinis na rin yung pangalan nyo ngayon dito.
Oo. Sa lahat naman ng ano, sa lahat ng nagpo-post sa ano, social media, huwag kayo manirang puri sa akin kasi binayaran lang kami.
Mm. Okay, okay.
Boss, ano masasabi mo doon sa vlogger na nag-interview sa'yo kahapon?
Ganun kadali lang. Eh dapat humarap siya sa akin dito para malaman din niya.
Okay, okay.
Para makuyog siya dito sa mga tao dito ng ginawa niya. Ganun kadali lang yon.
Okay, okay.
Wala kayong mask, boss, para makita.
Hindi po kasi nagkati kasi yung pamilya ko eh.
Mm.
Kaya ako lang magpakita.
Oo. Pero ikaw yung may balbas, di ba?
Oo, ako yun.
Ikaw yung may balbas, oo.
Ako yun.
Yan. Sige, sige.
Totoo. Tapos marami naman kami niya ano dito. Hindi lang ako.
Marami kayong nakuha. Ay, marami sila nakuha.
Sobrang dami. Binabayaran kami 100 para magsalita. Eh, akala ko kasi yung malinis ang gawain, hindi pala.
Mhm.
Eh ngayon, kung ano, masasabi ko sa vlogger, pati kasama si Edgar, pumarap siya sa akin dito para malinis ang pangalan ko.
Okay, sige.
Ganun lang.
Sige, sige, sige. Thank you, thank you, thank you.
Kasi, oh, panirapuri pala yung ginagawa nila eh.
Okay po. Oo. Mm.
Anong alias nyo? Ano pangalan?
Ang pangalan sa akin dito, Vegeta.
Vegeta.
Oo.
Okay. Si Vegeta, isa sa mga... Okay. Thank you, thank you, Veg.
Sige, thank you.
Eh, ano lang natin, boss ha? Boss, pa-confirm lang namin, ito ba yung lumapit sa inyo?
Oh, ayan, yan.
Para
Para kinuha kami para magsalita.
magkano ang binigay sa inyo nito, boss?
100 lang yan, hayop na putang ina, mukhang makita, bugbugin ko pa yung hayop na yun eh.
Alam nyo na i-upload niya sa social media yung video na...
Tang na yan. Hindi namin alam. No comment na kami ano doon para ano. Hindi namin alam tayo na ganun pangyayari.
Anong sinabi niya sa inyo, boss?
Yun, sasabihin lang namin kung ano sinasabi niya. Hindi namin alam na panilang puri pala kay pastor yun. Dapat kung alam namin panilang puri, puta ba tatanggapin namin yun?
Pero,
Dapat kung mga ganyan, bigyan proteksyon niyo yung mga tao para lumaban sa taong putang ina yung hayop na yan.
pwede pa ka-describe sa amin kung ano yung suot niya nung araw na yon?
May nakalogo sa kanyang pulis.
Police daw siya.
Ano siya, yung nakalagay doon na team police, tapos may ano siya logo ng pulis dito, dalawa, naka-white.
So ibig sabihin itong kalbong na to, nagpapakilala na police.
Oo. Team leader daw siya, team leader. Eh putang ina, kung makita ko dito, puta, bugbugin ko to ng hayop na yun eh. Panilang puri pa lang yung ginagawa niya. Kung alam namin, bakit papayag kami sa 100 lang? Diba? Ang gusto lang namin, bigyan kami proteksyon ng mga tao para madiin ang hayop na yan. Yun ang gusto namin. Para malinis ang pangalan namin.
Ngayon na alam na ng taong bayan na sinuhulan lang pala kayo nito. Ano masasabi niyo ngayon sa taong bayan na galit na galit sa inyo?
Huwag kayo maniwala sa vlogger na yan. Putay ng vlogger na yan. Bago kayo maniwala sa vlogger na yan, kami tanungin nyo kung totoo ba sinasabi namin o hindi. Ipakita sa amin yung tao na para malaman niya kung anong dinadaig namin sa hayop na yan. Baka dito ko pa siya mapatay hayop yung putang vlogger na yan. Papulis-pulis siya, putang ina niya. Pati pamilya namin na nasisira dahil sa kanya.
Anong masasabi mo sa mga pulis na meron pala silang ganitong kasama, kung totoo man na kasama ng mga pulis to?
Dapat sir, ano? Dapat hinuhuli ganyan mga tao na nagpapanggap na pulis, na vlogger ng pulis. Eh, wala pala katotohanan na vlogger ng pulis na dapat hinuhuli yan. Para ano, handa naman kami mo magtestigo sa hayop na yun eh. Dapat hulihin nila yan. Hindi lang kami 10 tao dito o 20 katao dito na para binayaran kag sanda isang ulo.
So ibig sabihin marami pa kayo.
Marami pa kami.
Boss, thank you, boss.
Sige, salamat kuya.
Pero sabi ni Vegeta, gusto lang nilang linawin talaga yung pangalan nila kasi nga parang nagamit lang ata kayo nung
Oo, sir. Kaya gulat nga lang ako, sir eh. Sabi nga na, briefing kami, sir. Na, ganito yun, na briefing kami.
oh.
Sabi nilang ganun, kunyari, taga-Tarlac ka, sabi sa akin ganun ha. Kunyari, bibigyan kayo ng 2,000, Para sa akin yun ha. Tapos kunyari, 300 lang binigay sa'yo, kunyari nagalit ka. Tapos ayun na acting, tapos binigyan kami tag 100. Acting lang yun sir, acting.
Sino yung lumapit sa inyo, boss?
Ewan ko sir, hindi sino yun, lalaki na yun.
Pwede pa-describe yung mukha.
Kalbo.
Kalbo.
Tapos ano siya, crime watch siya ng PNP. May naka white t-shirt na may logo ng PNP.
Kalbo.
Oo.
So anong unang pinagawa, boss?
Yun na yun sir, binraping muna kami.
Tapos sino nagbigay ng white t-shirt? Kasi naka-white t-shirt din kayo nun.
Yun sir, galing sa kanila sir. Tapos dalawang piraso na yun sir, dalawang piraso.
Garin.
Pasalit-salitan lang kami. Pagkahubad, tapos salit na naman, bigay 100. Ganun lang kadali.
Pero alam mo ba na i-upload sa social media yung
Hindi po. Sabi kasi kunyari, kunyari lang daw eh. Kunyari nga daw, sabi sa akin, briefing muna kami kunyari. Taga-Tarlac ka, sabi sa akin, sige. Kunyari, ganito lang. 2,000 ang bigay, tapos 300 lang yung bibigay ko sa'yo. Parang acting lang. Parang kunyarian lang. Ganun lang kadali. Oh, may 100 agad kayo. 10 kami.
10 kayo nun.
Oo.
Pwede pa ka ano, pasabi lang sa camera, pa-describe lang yung mukha tsaka yung ano nung lumapit sa inyo.
Kalbo yun sir, kalbo yun yung kanina.
Kalbo. Tapos ano magkano yung binigay sa inyo?
100.
100 lang.
Eh bakit nyo naman tinanggap yung 100?
Eh wala sir eh. Ganun na naman daw sir eh. Pang merienda, ganun lang.
Okay.
Parang naisip ko ba't nung huli, parang paninira ka ako yung sakban ah. Kaya humingi ako ng pasensya sa lahat, no, sa inyo.
Boss, ito ba yan, boss?
That's it. Ganyan. Oo.
Ay, humihingi kayo ng pasensya.
Oo. Kasi nabiktima na, huli ko na naisip, parang mali ako yun, parang paninong pagsisinungaling yun ah. Parang bandang huli, yun lang yun. Kaya 100 na kami. Ganyan lalaki na yan.
Tsaka edited daw yung outcome.
Si Nino Barzaga.
Okay. Boss, ipapa-confirm lang namin yung mukha.
Sige boss, okay, okay. Oo.
Ipapa-record lang namin. Para
Marami kami mga kasama dito. Kilala ko rin yung mga kasama. Kayo na, isa rin yan, yun, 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 oh. Di ba, 100 ka rin? 100 din sa'yo? Kami kasama kami yan. Binigyan kami tayo 100.
Bakit nga? Masama ba?
Parang ano sa kanila, parang depensa nila yun eh.
ito, boss. Boss, itong mukha na to, boss.
Yan, siya yun, siya yun.
Ito yung lumapit sa inyo.
Oo, siya yun. Oo.
Ito yung ano pangalan?
Hindi ko kilala yun. Dito lang namin nakita yan. Dito lang namin nakita yan.
See?
Yung X-Men. Sikap po yan. Sikap. Yung sikat ngayon. Yan yung hindi ata nito alam yung mga.
Namumura yan sa ano, sa social media ng mga politiko, kaya hinuli siya nakaraan.
Boss. Inyo, boss, paano yung pagkaka-recruit sa inyo na magsalita? Magkano binigay sa inyo?
Ayun, binigyan lang kami pangkain.
Ha?
Binigyan lang kami pangkain.
Pangkain? Magkano?
Sandaan.
100? So paano yung ano, yung mga sinabi ninyo dun sa video?
Tinuro lang yun.
Ha?
Tinuro lang sa amin.
Tinuro lang sa inyo. Sino yung lumapit sa inyo?
Hindi sinabi niyo.
Anong pangalan nun? Alam mo? Vlogger din.
Turo.
Pero dito na kayo nakatira. Dito rin kayo tumatambay. Pero ano sabi sa inyo na ano, para magsalita daw dun sa video?
Ayun, tinuro lang nila.
Siya ang nagturo doon sa mga sinabi niyo dun sa video.
Oo.
Yung nagbayad sa inyo?
Oo.
Magkano binigay sa inyo?
100 lang. Pero pagkain lang naman binigay sa amin eh.
100? Pangkain?
Pagkain lang naman.
Wait lang, wait lang ha. Wait lang. Huwag mo muna kayo maingay. Ano yung sinabi niya sa inyo?
Basta nakakalimutan naman sinabi. 100 lang binigay sa amin. Pero pagkain lang naman binigay sa amin, walang mang iba sinabi. Yun lang naman eh.
Pero yung sinabi niyo dun sa video, ano yon? Siya ang nagdikta.
Oo siya.
Paano yun? Ano yun? Nakasulat or sinasabi lang?
Hindi nakasulat yun. Basta sila nagbigay ng 100. Hindi naman ako binigyan, marami lang naman kami, hindi naman ako eh. Hindi lang ako.
Yung t-shirt na puti kasi naka-white din kayo, saan galing yun?
Sa kanya.
Sa kanya din.
Oo, sa kanya.
Ano yung suot ng araw? Ano yung suot niya nung araw na yun? Nakapulis na uniform siya?
Hindi, parang ano lang, naka-t-shirt lang. Parang t-shirt lang siya. Ganyan lang. T-shirt lang siya.
Pero alam mo ba na in-upload niya sa social media yung mga sinabi niyo? Nagalit na galit na yung mga taong bayan kasi hindi totoo yung
Hindi naman siya, hindi naman inano, hindi naman inano eh.
So hindi niya sinabi na i-upload.
Hindi naman sinabi, hindi naman airport, hindi naman. Wala man siya sinasabi na galit na galit sa ano, wala man siya sinabi.
Pero alam niyo na ngayon na viral kayo ngayon sa social media dahil mas sa mga sinabi niyo na hindi totoo.
Hindi naman alam na, basta in-interview lang kami, yun naman sinabi sa amin, interview lang naman kami. Hindi naman alam na masama pala yung na, ano, sa social media, hindi namin alam yun.
Pero bakit niyo tinanggap yung 100?
Eh sabi niya, pangkailan daw. Yun lang naman, wala nang iba, yun lang. Yun lang. Tsaka, hindi naman alam na masama yung ginawa, hindi naman namin alam eh. Tsaka wala rin kami alam, basta tinawag lang kami para,
Okay, huwag niyo mag-alala boss kasi ito yung hahabulin ng batas ngayon. Malinis kayo. Thank you, thank you.